Eh. Uy, nganong gwapa man ang person. Hi guys, so for today's video guys, Happy New Year everyone! Sasagutin natin lahat ng may nagtanong para sa mga vlogging. Tayong lahat ay may kakayahan na mag-vlog. Ang unang tanong niya, when ra ka nag-start, ma'am? Start ko sa kong page 2020. Nag-start jud ko o focus sa pag-upload 2023. Unsaon pagdaghan sa followers? Based lang sa akong experience ang ako ang iingon diri ha. Pwede sad ka mag-invite sa imong mga friends, mga kaila nga ipa-share kung mao jud talaga na imong goal. Mag-sacrifice sa jud ka nag mga pila ka bulan ug si Facebook mismo magkalat sa imuhang nawong. Mangandoy kag daghang followers kung daghan na kay kag content karon nga igo lang kang mag-post og kana music diha or manguha lang kag laing mga videos, ayaw pangandoy og daghag followers. Ang kadaghan sa followers wala nay gamit kung imuhang net followers kay gamay kaayo. Bisag moabot pa nag 100,000 na imong followers na imuhang net followers kay naara sa mga 20 ka pin. Gamay ra jud kay kaanag views. Sunod, tinuod ba nga makataas og minutes viewed ang live? Yes po. Kabalo ba mo guys nga ang pag-vlog kay mura na siyag negosyo? Kay kana imong video imo nang ibaligya. So dapat kung maghimo kag video kana sang effort. Wa kay ka effort effort. Asan ang konsensya mo? Di ko alam saan magsasimula. Kung anong nang ginagawa mo, i-take mo ng videos, kunting edit mo lang, okay na yan. Magsisimula ka pa lang. Huwag mong isipin kung maliit lang ang nanonood sa'yo. Paano ba dumami ang followers ko? Dumami ang followers ko guys, tungod kay na ako'y videos nga nagtrending. Na never na ko to gi-expect nga makaabot ko atog 4 million views. Mo na akong giingon guys, dili basihan ang kadaghan sa imuhang followers para magkanaa kag daghang views. Kay bisag gamay pa ka og followers, suggest na siya sa dili nimo followers. Atong mga dili nimo followers, gisuggestan ni Facebook, pwede silang mag-follow nimo. Ning daghan ang ako ang followers. Do you have any advice for new vloggers? Bag-o ra man sad ko, uy. Ano man, kailangan pa sad nako og advice, uy, pero sige, mo advice lang ko based sa akong na-experience. Mag-start gani kag vlog. Unahon jud nimong huna-hunaon ang content. Mao jud nay pinakaunang problema sa mga content creator kanang content. Kay ngano kung wa kay huna-hunaon nga content, wala kay i-content. Og unsa may mong i-upload, magdulo balintong ka. Siguro. Paano nimo sila madala sa imuhang videos? Original content, dili kay manguha ta sa lain. Basahon nato ang mga policy ni Facebook, no? Kay para iwas violation. Dili ra jud ta maguol, no, kung gamay ra atong followers. Sacrifice jud na nato siya time. Dili kay kanang mag-upload lang ta og video, gamay ra kay og views. Ay, undang na lang ko oy kay gamay ra man kaayo kog views niya, gamay ra man kay kog followers. Dili jud na ing ana, mga madam og sir. Basta ang imo upload ra jud videos kay moabot ra jud ang time ana nga mudaghan ra gyud na imong followers. So ayaw jud ko na hunaan ang followers ha. So mao na ako ang ika-advise ninyo tanan. Di ko expert ha.
Kanang kulang-kulang pa jud ni ako ang gipangistorya diri. So unta nakasabot mo or naamoy nasabtan sa akong gipangistorya diring dapita. So that's it for today's video. Bye, Happy New Year, everyone. Nawa na mura na kog ungo diring dapita. Shout out pala kay Ma'am Lori Masay Emfa, Mama Lorna, Renilyn, Chris Jack, Bellion Marie, Christine, Benz Novi, Michelle, at sa Lehar Family, Jis Gabia, Ross Ikot, Arlene Heli, and Madeline. At yun lang ang aking shout out for today's video, guys. Thank you so much, everyone. Tanawan na akong buhok nagbungkag. Bye!